Mga ginikanan, first question, gina-motivate ba nimo imong anak?
Kana.
Mao na ang pinaka-importanteng pangutana. Kung gi-motivate ba nimo imong anak or sige lang kag ngalngal nga pagtarong mo na, nakuha ba nimo ang sakto nga klase sa motivation sa matag anak kay lahi-lahi ba na sila personalities?
Yes, day.
No? Lahi-lahi sila kinaiya. Karon kung moingon ka nga yes, gi-motivate nako, tama ba imong pamaagi sa pag-motivate?
Kana.
Kay lahi-lahi man tag pamaagi.
Sige daw.
Number one, mga kasama, ingon ni Bessie Rios, ingon niya, kinahanglan sa balay palang daan, naa na siya'y suporta. Atmosphere of support, In the family.
Support.
Sulod mismo sa panimalay. Nga kanang imo siyang kuan, nak, unsa man nak? Kumusta man imong pag-eskwela ganina? Nak, nakastudy ka, nakatubag ka ganina. Kumusta man imo ang kuan dealing sa imong classmates, sa imong teachers, no?
Yes.
Nya, na mukuan lang ko ma.
Unsa may kulang na?
Oh, na may project?
Na may project na.
Oh.
Nalisdan ka sa imong kuan kanang mga preparahonon.
Oo, nya mo na ma na ay meeting ma PTA. O sige, mo adto ko, motambong ko.
Motambong ko.
Oh, kay usahay ra ba kaning di pagtambong makaapekto ba gyud ni sa mga anak sa tinuod lang. So mao na.
Bitaw Tinuod.
Oh, number one, suporta, Sulod sa balay.
Suporta. Kana.
Dili ko mo kay nag-eskwela atong mga anak ato na isalig sa teacher. Okay?
Ay, problema ka na bayad pa kog tuition.
Sa balay. Mahal kaya kung tuition yata. Ipa-eskwela ta mo sa mga prestiyosong eskwelahan. Pagtarong mo.
Dili pa din na igo ginikanan minaw karon.
Dili gyud. Oo. Number two, atong ipakita nga nagsalig ta nila.
Kana.
Okay? Atong ipakuan dili kay ang mga ginahimo man gud nato pag labi na kung bata, ay ayun na anak, ako na lang anak bi kay di ka kabalo. Oh, dili daw na sakto. Kay dili sila makakat-on, no? Ang epekto daw ana pag abot nila sa real world or sa eskwelahan, mosaka ilang insecurity. Kay di man sila equipped. Di man kay kabalo mohaling. Kana bitaw sa eskwelahan, di ba dong Erin, kanang magkuan mag kato sa una may duwan ako kanang mag nutrition month.
Yes, day.
<laughs> Pati paghiwa og kalabasa di kay baw.
Di kay baw.
No? So kana siya, ipakita nga musalig ta nila para pag abot nila sa eskwelahan mo excel sila. Number 3.
Number 3.
Kinahanglan atong sayron kung unsa gyud ang ilahang mga interes, unsa ilahang mga kapasidad ug unsa ilang mga talento sa kinabuhi. Ug paunsa sila mahimong maayo diha. Kay ang problema daw sa ginikanan, atong ipugos kung unsay Gusto.
atong gusto.
Suportahan nimo. Dili kay ingon nimo nga unsa man ang music, dancing dancing.
Dili man ta makakwarta ana.
Pag-study. Ayo.
Di ta mamilyonaryo ana.